Ang daming paru-paro talaga oh. Ah, sagana kasi sa pananim dito. Wow, paru-paro. Huy, ang ganda. Ang ganda. Wow. Wow, napakaganda trippers. Enjoy nyo tong tanawin dito. Oh my God. Wow. Wow, puro ibon lang yung naririnig ko dito, trippers. Kapag in-off ko tong motor na to, malamang puro ibon na lang maririnig natin. Oh, ang daming ibon. Wow. Ah. Wow. Wala na akong masabi, trippers, kundi puro wow. Wow, ang ganda. <laughs> Oh my. Ito lang pangit. Hala. Hala, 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 hala. Hala, hala, hala. Hala, ang dulas. Hala, ang dulas. Hala, hala. <laughs> Hala, ang dulas. Hala, kawawa. Hala, malalim ba to? Hala, hala, hala. <laughs> Grabe, oh. Kape. <laughs> Yeah. Alright. Oh, sobrang lamig dito. Grabe, ang lamig. Oh. Mga, ano kaya to mga to? Ganda oh. Ha, sarap pag picture picture. <laughs> Siyempre, picture picture para may remember. Diba? Ganun lang naman yun eh. Alright. Minsan lang naman tayo dito, trippers, kaya ah, ang sarap damahin ng ano, kapaligiran dito. Ah, karaming tanim. Wow. Kahit saan ka tumingin oh, kaliwa kanan, taas baba, Jesus. Ang daming tanim.